Magkano ang iyong babayaran sa kuryente sa loob ng isang buwan kapag gumamit ka ng rice cooker? So mga ka-D I Y, kung tayo po ay gumagamit ng rice cooker at gusto nyong malaman kung magkano nga ba ang konsumo nito sa loob ng isang araw at uh, sa loob ng isang buwan, kung magkano ang ating babayaran. So ito po ay may power consumption na uh, ayan, seven hundred watts mga ka-D I Y. So ito pong seven hundred watts ay uh, i-divide po natin to sa unit of measurement ng uh, kilowatt, which is uh, one thousand. So seven hundred divided by one thousand is uh, zero point seven hundred kilowatt. So yung zero point seven hundred kilowatt po naman na yan ay uh, ita-times natin sa rate o charge per kilowatt. Yung rate or charge per kilowatt naman po ay depende sa inyong service provider. Uh, tulad po dito sa amin, probinsya, cooperative po ang uh, service provider dito. Medyo mataas ang uh, presyo. Nasa fourteen, fifteen, sixteen, pabago-bago. So i-average ko na lang po siya sa fifteen. Uh, kung i-compare naman po sa parting Metro Manila, mura lang po dyan. Nasa eleven pesos lang uh, per kilowatt hour dyan. So yung zero point seven hundred kilowatt ay ita-times natin sa fifteen pesos. And is equal to ten fifty pesos per kilowatt hour. So yung ten fifty po, ten fifty pesos po naman na yan, di-divide natin siya sa sixty, oh, which is a one hour, para malaman natin yung uh, rate niya per minute, para makompute natin sa huli kung magkano talaga mabayaran. So ten fifty pesos divided by sixty is equal to zero point one seven five pesos per minute. So pag po tayo ay nagsaing, ng halimbawa eh, pinuno natin to, uh, umaabot po ng thirty minutes to bago tayo makapagsaing o bago mainin yung kanin dito. Pero kung kalahati lang yung isasaing nyo, nasa mga twenty minutes lang. So i-compute po natin siya sa thirty minutes yung total na pagsasaing. So yung pong uh, zero point one seven five pesos, ita-times po natin yan sa thirty minutes and is equal to five pesos and twenty-five centavos. So yun po yung konsumo natin sa isang saingan. So siyempre, ay uh, pong iba sa atin, dalawang beses magsaing sa isang araw. Minsan naman, yung iba naman, tatlong beses. So yung pong five pesos and twenty-five centavos, ita-times natin yan sa three. So yun po ay fifteen pesos and seventy-five pesos. Ah, fifteen pesos and seventy-five centavos. Sa isang araw po yan mga ka-D I Y. So, kumonsumo po tayo ng fifteen pesos and seventy-five centavos sa isang araw. Times naman po natin sa thirty days. At, ayan, four hundred seventy-two pesos po ang uh, dagdag na babayaran natin sa kuryente sa loob ng isang buwan pag po tayo ay gumamit ng rice cooker mga ka-D I Y. So yun lamang po, uh, ganun lamang po ang uh, pag-compute mga ka-D I Y kung magkano ang ating babayaran sa paggamit ng mga, uh, mga ganitong uh, cooking appliances. So ito po ay seven hundred watts lang. Paano pa kung gumamit ka pa nito? Yan, ito po ay one thousand five hundred watts. Yan mga ka-D I Y. So dito po sa rice cooker, ang babayaran natin ay nasa four hundred seventy-two pesos na mga ka-D I Y. So yung binigay ko po sa inyong uh, data is uh, ano lang, uh, yun po ay more or less o hindi po siya eksakto kasi depende po yun sa lugar na inyong na sumasakop sa inyo uh, service provider. So hanggang dito na lamang po mga ka-D I Y. Sana po ay uh, nakapagbigay ako ng kaunting impormasyon. Thank you for watching and follow for more.